Hello guys, welcome to todays Topic T V. Dito sa Bamboo Grove Subdivision in Calamba, Laguna, isang residente ang pinasok ng isang magnanakaw nang nakadikotse pa. Makikita sa video ang isang kotseng itim na pumaparada sa tapat ng gate ng isang bahay. Isang lalaki ang makikitang sakay nito. Nag-check muna ito ng kanyang cellphone bago dahang-dahang bumaba ng sasakyan, na animoy isang normal na residente lamang. Maya-maya pa ay naglakad ito sa di kalayuan. At dahil alas dos pa lang ng madaling araw, kaya tanging mga aso na lang ang nakakakita sa kanya ng mga oras na iyon. Kaya nabulabog na ang mga aso sa paligid. Maya-maya pa ay makikita na siyang tumatakbo papasok ng kotse. At may dala ng mga gamit. Dali-dali itong sumakay at pinaandar ang kanyang kotse. Saka pinaharurot ng mabilis ang kanyang sasakyan. At sa kanyang pagmamadali, ang kanina'y suot niyang sandals ay kanyang naiwanan. Ayon sa nagpost na si Sheena May, isang bag, cellphone at relos ng kanyang mga magulang ang natangay ng salarin. Kung may makakakilala rito, itawag o ipagbigay alam agad sa mga kinaukulan. Marami pong salamat at ingat po tayo palagi.